Ilang umano'y Chinese dredging vessels na nasa karagatang sakop ng Aparri, Cagayan, perwisyo sa kabuhayan ng mga mangingisda. Narito ang report ni Russell Simorio ng G M A Regional T V, One North Central Luzon.
Tanaw sa pier ng Barangay Punta, Aparri, Cagayan ang mga nakasadsad na malalaking dredging vessel. Ginagamit daw ang mga ito sa dredging operation sa fishing ground ng mga mangingisda. Bagamat tigil operasyon ng pagdadraga, perwisyo umano sa mga mangingisda ang mga nakasadsad na dredging vessel. Kwento ng mangingisdang si Rashif na tumatayo ring presidente ng Aparri Fisher Folk, bumagsak ang kanilang kabuhayan dahil sa kakaunting huling isda. Maaari umanong nabulabog ang mga isda.
Ah, yun po, hindi yung saan, kung saan sila naka nakaparada, dun, dun kasi na kami naglalagay ng lambat namin. Kaya gusto sana namin, kahit umalis na sila dito kasi laking sagabal sila sa amin.
Ramdam ng mga magdadaing ang kakaunting huling isda gaya ng dilis. Bumaba na raw ang produksyon nila ng dried dilis. Ayon sa mga mangingisda, mga Chinese umano ang ilang crew ng dredging vessel.
Oo sir, Chinese ang crew ng mga barko na nag-ooperate ng dredging noon. Kasi hindi na nakakaintindi ng Tagalog o English man.
Ayon sa lokal na pamahalaan, ipinatigil nila ang operasyon ng dredging operation noong twenty twenty-two dahil sa problema sa dokumento. Bigo rin naman ang magsagawa ng public consultation bago sinimula ng pagdadraga.
Kasama ko po yung mga fisher folks dito na against dyan sa, sa operation. Pero alam naman natin na may mas mataas po na nasa posisyon ng gobyerno ang nandyan. Kaya yun ang mahirap po.
Mula sa G M A Regional T V one North Central Luzon, Russell Simorio nagbabalita para sa G M A Integrated News.